Guys, nandito ako sa harap ng bahay namin. Naghaling ko, guys, kauban ako si Pampam o. Gahaling ko kay aron way lamok ug mahapon. Yan. Naghaling ko, guys. Yan ang akong dalaga, galantaw sa kuha oh, habang gahaling ko. Hi, Pampam. Para maasuhan ang balay, guys. Yan, para way lamok. Kinahang lamok usahay, guys, labi nagpag burn out. Oh, gahaling. Ito yung kagandahan ba, guys. So maghaling-haling. Siyang dalaga oh. Hello. Hello. Yan, gahaling ko sa'yo, guys. Landong naman. Oh, usok, guys. Yang dalaga ha. Nausukan ka diha? Ha? Hi guys, sayo ko nagpausok, guys. Kahit 4 PM pa lang, haling na ko diri dapita kay iwas lamok ba kay usahay dahang lamok biyag mahapon. Kusog mangagat, murag kusion akong pane. With Pampam. Tara oh. Pampam. Uban man ni siya. Hong ingan og layo-layo gamay kay maay usok oh. Mo layo-layo siya gamay. Uban man ni siya, guys, basta maghaling ko. Dara oh, dara oh. Masunurin yan siya. Pag sinabi kong dyan lang, dyan lang talaga siya.